So mga kumarites, ito nga pala yung kaganapan namin bago nga pala kami mapa-confine. Ngayong araw nga pala ay Lunes, tapos nag-text na nga sa akin si Inay na nung gabi nga daw, eh si Kurt nga daw inilalagnat. Hindi ko pa nga na-iba-vlog noon pero nagpunta nga pala kami ng bayan noon, tapos nag-arkila nga kami ng barong. Siyempre madami na tayong editin kaya hindi ko na mapagsabay-sabay. Tapos ngayong umaga nga ng Lunes, eh nakapasok pa nga yung anak ko. Siyempre sayang naman yung barong na inarkila ko kaya pinapasok siya ni Inay. Eh sabi nga ni Inay, kapag ka nga masama ang lasa ay magsabi naman sa teacher at kakaunin nga siya agad. At ayun, nung umaga mga alas otso, nagpa-plantsa nga pala ako ng damit noon at tumawag nga sa akin yung teacher niya. Kasi doon sa guardian, yung number ko yung nakalagay. Buti na nga lang panggabi ako ng mga oras na yun. Kasi kung nagkataon na pang umaga ako, hindi ko siya masasagot. Kaya nung tumawag sa akin yung teacher niya, ay agad ko naman tinawagan si Inay. At ayun, mga alas otso ng umaga, ay kinaon nga siya ni Inay doon sa school. Tapos ang lagnat niya ay thirty-nine at hindi siya nababa kahit nga uminom siya ng paracetamol. Alam niyo naman kasi, yung batang yan, eh, pamula maliit na ko napakasakitin na talaga. Kaya nako, pagka minsan may sakit siya, nagkakapobya na nga kami. Pero nung maliit yan, kaya naman yan kalimitan talaga na ako confine dahil nga may hika yan nung maliit. Pero nung nag seven years old nga siya, ay nawala din naman. Tapos last year nga, nung November, eh napa-confine nga din niya. Kung bakit baga naman may nauusong sakit, eh nahahawa nga itong aking anak at nakikiuso rin. So yun, dinaanan na nga lang ako ni Inay dito sa bahay at nandito na nga pala kami ngayon kina doktora. Maliit pa nga lang yan at ngayon binata na nga, eh kay Doktora Shabal pa rin nga ang pedya niya. Na mga oras nang yan, eh nilalagnat pa rin siya at hindi nga nababa ang lagnat niya kahit umiinom ng gamot. Tablet na kasi yung iniinom niyang gamot kaya nakakapagtaka talaga kung bakit hindi nababa yung lagnat. Tapos yung mga kaklase niya nga, yung mga mami sa G C, eh nagchat-chat nga din na yung mga anak nila nilalagnat din. Eh alam nyo naman na uso nga din ng dengue kaya naman nakakatakot talaga. Dahil naku, hindi biro din talaga ang dengue dahil pag umatake yan ay bigla nga din talaga. Eh si inay eh, may phobia na nga din dahil nung maliit pa nga yung aking asawa, eh mga ganitong edad eh nagka-dengue nga rin. Eh ako ganun din dahil nung grade four nga ako, eh naku, inatake nga din ako ng dengue. Sinalinan nga din ako ng dugo noon dahil nga medyo nag-critical nga din tayo noon. Kaya nga siguro baby-baby nga ako nung tatay ko dati. Tapos yan, yung nauna sa amin, yung kaedada ni Kurt, eh ganyan nga din, nilalagnat nga din siya. Tapos maya-maya nag-crave ng kape yung aking anak, buti na nga lang dito sa may tapat ay meron. Eh dahil nga sa pagmamadali na nga rin, ay nakalimutan na nga din ni inay na magdala ng jacket at saka pajama ni Kurt. Eh buti na nga lang at hindi nga kalayuan yung bahay namin dito, kaya sabi ko kay Mudra, ilabas na yung pajama ni Kurt at saka jacket. Tapos ayun, si tatay na nga lang yung kumuha. Eh habang nasa clinic nga kami, eh kaligkig na nga ng lamig yung aking anak. Tinanong ko nga siya kung mainit o malamig yung kanyang kape at ang sabi nga niya mainit daw. Kaya yung cappuccino na lang yung in-order ko. Ewan ko ba mga kumartes kung ako lang ba o kayo din. Isang araw pa nga lang na nilalagnat itong aking anak, eh talaga naman check up agad. Nakakatakot kasi talaga mga kumartes kapag ka nga yung lagnat eh hindi nga bumababa. Dahil nga nung nakaraan na napa-confine niya, nag forty nga yung lagnat niya at hindi na alam kung ano mga sinasabi. Kung ano-ano mga nakikita, kung ano-ano yung mga tinuturo. Parang nag-hallucinate, ganon. At ayan, itong kape nga ay mainit pa, kaya sabi nga ni Ina, ilagay nga sa kanyang kamay dahil nga namumutla. Pero maya-maya naman si tatay nga ay nandyan na dahil nga kinuha yung kanyang jacket at saka yung kanyang pajama. Buti na nga lang kahit nga nilalagnat to, inakain nga ng kanin at hindi nga masakit ang ulo at hindi nga nagsusuka. Buti na nga lang at hindi nga ganun karami ang pasyente ni doktora ngayong araw. Dahil kung madami, naku baka abutin kami ng hapon dito. Ayan, maya-maya nga si tatay ay dumating na, dala na nga yung jacket at saka yung pajama. Itinawag ko pa nga yan kay Mudra, sabi ko ilabas na nga dun sa may kanto para si tatay ay hindi na nga pumasok sa loob.
Sakto naman pagkapasok nga ng isang bata kanina ay kami na nga yung susunod. Mag-aalas kwatro na nga ito ng hapon at maigi na lang aabot pa nga kami sa H M O kung kailangan ng mga laboratory. Kaya mga kumarites, ito din talaga ang kagandahan lalo na kapag ka may mga card kayo. Kaya sabi ko nga sa inyo, kaya pinangarap ko na ma-regular sa company namin ngayon eh dahil ang habol ko nga ay itong Medicard lang. Wala naman kasi akong pakialam kung malaki o maliit ang sahod, ang mahalaga meron tayong health card. Dahil ang sakit ay hindi mo rin talaga masasabi kung kailan tatama. At ayan, chinek up na nga ni doktora itong aking anak at nagbigay nga siya nitong mga ilalaboratory. Super bait niyan talaga ni doktora at napakaganda pa. Walang halong eme mga kumarites, kahit makapagbiruan ka kay doktora ay okay lang. Hindi siya yung ibang doktor na maiilang kang kausap. So pagkatapos nga namin kay doktora ay dito naman kami nagdiretso sa community. Dahil nga yung aking card ay dito nga ay tumatanggap sila. Alas kwatro pa nga lang ito ng hapon at maigi na lang abot pa dahil alas singko nga sila nagsasara. At pagkatapos naman namin sa H M O ay dito naman kami nagdiretso sa information. Dapat pala mga kumarites, dala nyo lagi yung inyong mga health card dahil itatawag pa nila yon sa main office at i-approve pa nga nila yon.
At dahil two hours pa nga yung result, ay mamaya ako na lang ang pupunta sa ospital. At ayan, si Nainay nga ay uuwi na nga sa kanila. Tas mamaya ako na lang yung babalik sa ospital para makuha yung resulta. At i-message ko na nga lang kay doktora yung result at sasabihin niya nga kung i-confine ba o hindi yung aking anak. At habang naglalakad nga ako dito papasok sa amin ay may dumaan nga nagtitinda ng ice scramble. Kaya ayan, shoutout nga pala kay kuya at bago nga ako umuwi, napabili pa nga ako. O diba, mga ice scramble ngayon ay talaga namang high-tech na, dati nakabike lang. At pagka-uwi ko nga, inaunahan pa nga ako nitong aking asawa at siya nga ang kumain na rin ice scramble, naghati pa nga kami. At ayun, hindi ko na nga nabidyohan nung kinuha ko nga yung resulta. Negative naman yung mga result niya dun sa dengue pero mababa pa rin yung platelet niya. Ang average nga ay one hundred fifty hanggang four fifty pero yung kanya ay one hundred sixty. Kaya sabi ni doktora ulitin daw yung C B C bukas. Kasi pag bumaba pa, eh possible pa rin daw na dengue yun. At ayan, ako nga ay nasa bahay at itong aking anak nga ay nasa biyanan ko. Kita nyo naman at sinusubuan pa ni inay. Dadalawang lalaki nga yung apo ni inay at parehas ngang habol yan sa kanya. Na mga oras ngang yan ay nagmamaktol na yan dahil ayaw na ayaw niya mapa-confine. Eh wala naman kako kami magagawa eh kung yun ang desisyon ni doktora eh mahirap na nga kung hindi naman natin susundin. Eh sabi nga namin, ba't ba manghihinayang? Eh meron naman pampacheck up. Hindi nga kagaya noon, nakalat nga ang paa namin kung saan kami hahagila. Kaya ayan, thank you na agad sa aking card dahil naku malaking menos nga din yun. Sakto naman nakakarenew nga lang at ayan, magagamit na agad. So far mga kumarites, ito pa lang naman yung ating kaganapan. At hanggang ngayon, nandito pa nga kami sa ospital at dito nga ako nagvo-voice over. O siya mga kumarites, hanggang dito na lang muna ang ating update. Thank you so much for watching. Bye!